Yun, hanggang dito na pala yung tar- ano ko, kalabasa ko. Haba na, oh. Ayun. Ah, kalabasa. Malaki na pala dito sa likod. Yan, oh, yung ano ko, pipino ko. Hindi ko alam, nagapang ba yung pipino? Nagapang ata yan. Yan, kalabasa. Oh. Mga pu-, mga puno ko dito, tinanim ko lang yan, tumubo. Uh, yung aratiles na yan, binunot ko lang sa baba. Sinusok ko dyan, tumubo. Saka itong ano to, uh, rubber tree ata yan. Basta, naki, ano lang, tinusok ko lang sila dyan, binaon ko lang. Maliit pa. Ayun, lumaki. Oh, akala mo may lupa ako rito, puro lang sa ano yan. Sa team, uh, drum. Oh, yun, nilalagay ko sa styro, malaking paso. Okay din. Kaya kung tatanim kayo ng gulay, ah, pwede kayo magtanim sa mga ano lang. Basta't may lupa, lalagay nyo sa styro o ano mang pwedeng lagyan ng lupa. Tutubo, tutubo yan. Yan. Yan, dala kong alaga sa ibabaw ng pader. Oh. Yan. Dati kasi nung maliit, maliit-liit pa yan, wala, hindi sinama ko dito. Muntik na mamatay, kina, tinutuka. Ay ngayon, nung lumaki na, marunong na lumaban. Kaya hindi niya na matuka-tuka. Siya na nga ay tinutuka ng maliit. Kaya pinagsama ko na sila sa isang kulungan. Dati kasi yung kulungan, ito ang gamit ko, maliit lang. Hindi na sila magkasya. Kaya no, maliit lang yan. Yung pang maliliit lang talaga. Ang ginawa ko ngayon, hindi na ba, yung kulungan ng aso ko, doon ko sila ngayon nilagay. Yung aso ko, tinali ko na lang sa labas, o kaya pinapakawalan ko. Ayan. Mga halaman ko dito. Kita pa ba? Kita ba? Ayan. Ayan. Hmm. Kali. Tatanggalin ko nga pala tubig nito. Kasi pag, uh, pag madumi na yung liguan nila, pinaparta ko ng tubig. Bubuhos ko. Tatapon ko muna yan. Okay. Ayan. Guys, marami.